Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat. Isa po ba kayo sa nabigyan ng two thousand pesos ng D S W D sa pamamagitan ng kanilang programa na A I C S? O ito yung tinatawag na Assistance to Individual in Crisis Situation Program ng D S W D upang tulungan ang ating mga kapwang mahihirap na Pilipino. Saan nga ba muling namahagi ang D S W D? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng D S W D Region five. Ang D S W D Bicol sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S Program at ang Provincial Government Unit o P L G U ng Camarines Sur ay patuloy na pinadali ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Offsite Serbisyo Payout sa buong lalawigan ng Camarines Sur. Mula nang inilunsad ito noong September twenty-three hanggang October seven, twenty twenty-three, ang ahensya ay naglabas ng kabuuang one point seven million hanggang fifty-three thousand seven hundred forty-two na benepisyaryo sa panahon ng offsite payout. Ang mga individual na inuri bilang indigent fisherfolks at student in crisis ay nakatanggap ng two thousand pesos bawat isa para sa cash relief assistance at educational assistance ayon sa pagkakabanggit. Habang isinasagawa ang cash relief assistance off-site payout sa mga munisipalidad ng Nabua at Ocampo ay patuloy pa rin kung saan may kabuuang one thousand five hundred na kliyente ang masiserbisyuhan at three million fifty-three thousand seven hundred forty-two na cash ang ilalabas. Ayon kay D S W D Regional Director Norman S. Laurio, we are mobilizing all our staff to pay all seventy thousand target beneficiaries of the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair before the election ban. Ang D S W D Bicol ay nakikipagtulungan din sa P L G U para maabot ang lahat ng mga target. Idinagdag din ni Regional Director Laurio na malaking tulong ang mahigpit na pakikipagtulungan ng P L G U Camarines Sur para mapabilis ang lahat ng payout sa lalawigan bago matapos ang October. Ang huling leg ng D S W D A I C S Off-Site Serbisyo Payout ay hanggang October seventeen, twenty twenty-three sa mga nakatakdang munisipalidad sa lalawigan. Ang programa ng A I C S sa ilalim ng Crisis Intervention Section o C I S ay isa sa mga frontline na serbisyo ng ahensya sa panlipunang proteksyon na nag-aambag sa isang mas mahusay at pinakamabuting kalidad ng buhay para sa mga mamamayan. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!